Hi guys, good morning. Nagluto ako. Ano? Ito oh. Pritong isda. Oh. Dito pa rin sa labas. Kaya di pa nakabili ng gasol. Kaya luto-luto muna tayo sa labas, guys. Habang wala pang pambili. Oh, tanawa oh. Hindi ano na. Pinaypayan ko. Luto muna tayo dito. Ewan ko lang kung kailan pa ako makabili ng ano, para sa gasol. May customer tayo. Pila? Wala na, guys. Oh, konti na lang talaga laman ng tindahan ko. Konti na lang. Wala na. Magpa-file na tayo ng bankruptcy. <laughs> May joke lang eh. Siyempre, hindi yun mangyari. Ita-try natin yung best na hindi mangyari yun. Magluto tayo ng gulay. Ah!
Naggamit ko, guys. Kay maglawoy mi. Kalbasa. Ay, sanday sa pinirito. Ano, subak.
Ay, kawawa naman itong okra namin. Ay, kapangit na. Pero okay lang.
Kaya mo na. Kaya na. Lapar de ko. Upa, lima. Anak gamay ra lima lah. Ay, ako ra man kaon. Di mo kaon. Yan, ito ito sudan la. Buwang. Tanong daw suba una ko mabutangan dag itlog. Okay na la. Sa kaya sa mga bata-bata. Kasi dito, sa iyo dili sa iyo basta di kay mo sugod at awit atong gasto. <laughs> Yawa pa man sila dili atong sinaligan sa mahali. Sa iyo oy.
Lagyan ng maraming okra. Kaya mo na akong favorite, guys. Okay. Tapos, pay, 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 pay lang, guys. Pay, pay ulit. Kailangan pagpasukan na, guys. Kailangan maaga ka magising para mag-umpisa dito sa labas. Okay lang yan sa kanin, may rice cooker. Pero yung sa ulam, dito ka talaga. Okay lang kung madalian, mga hotdog-hotdog lang pwede doon sa loob. May electric ano naman. Pero kung ano talaga, dito ka talaga, punta ka sa labas.
One eternity later.
Diba? Yung kanin mo na lang ang wag mo damihan kay para maya kahit malamig yung gulay or pwede ding initin na lang doon sa loob. Ang at least ang kanin mainit. Diba? Ano naman namin tong gulay, guys. See you later. Hi guys, good morning. Punta pala kami sa school. Magpa-enroll ako sa ano ko, anak kong babae. I-close muna natin yung tindahan. Kay magalis muna tayo. Kay yung anak ko lang lalaki, minsan din malito ba. Hindi tama yung mga sukuan. Kaya i-close muna natin yung tindahan. Balikan na lang natin maya i-ano, buksan. Sa ngayon, i-close muna natin. At saka punta din kami ng palengke bili ng ano, yung kulang ba. May mga requirements pa na kulang. Yun yung bilhin namin.
Okay guys, see you there guys.
A few moments later.
Tan guys ah. Nag-ano sila guys. Grabe, sobrang init niyan. Yun yung ano, magpupulis. Oh my God. Dito ako ngayon sa school na ano, saan nag-aaral yung anak ko. Wait, wait muna tayo. Sa school yan. Nandito ako sa lilim. Dito ako sa may mga puno. Kay sobrang init. Waiting na pod guys. Always waiting. Oh. Kay break time na naman. At saka nag-orient din yung mga teacher. Oh my golly. Look guys. Nakatsinelas na ko kay wa na. Ni-surrender na akong tiil sa sapatos og kinaabot. Nakadalikyat na lang akong palit og ano, tsinelas. Maya, ibalik na naman yan suot maya pag magpunta na naman sa loob para mag-payment sa ano, sa cashier.
Day 2.
Nakakatakot. Grabe lakas ng lindol. Sobrang lakas. Ang oras ngayon. Oh, 3:17 in the morning. Grabe. Nakagising jud ako. Sobrang lakas ng lindol. Oh my God.